Pinasa mo kay Noy?
Oo.
Nag-reply na.
Wala pa.
Andun yun, busy pa yun.
Natawagan ko eh.
<clears throat> Ganda ng building ng ano, SM. Just to eh. Ayan o, SMDC, Just yan.
Oo.
Okay na?
<laughs> Nahiga eh. Baliktad yung natutulog eh. Baliktad yung natutulog ah.
Baba nyo na? Pauwi na kayo? Pauwi na kayo? Ayos ah.
Naghintay kayo ng coding?
Oo. Si Master umuwi na.
Saan? Sa Parola?
Diyan, sa Bodega.
Nag-commute? Oo. Sama-sama pa siya, hindi nadamay siya. Sa Senso?
Ha?
Sa Senso?
Nandun sa likod.
Buti na lang. Tan.
Malamig kanina, mainit eh.
Oh, tinan mo dito ang amin, oh. Noy.
Ang haba ng traffic dito sa Skyway sa ano, pa-exit ng Quezon Avenue. Mahaba, mahaba.
Kala ko nandiyan pa kaya.
Ano oras yung, ano yung Skyway ah?
Alas 8.
Pwede na alas 8.
Alas 8?
Oo.
Akyat na lang kami mamaya sa taas.
Oo, doon kayo. Umakyat na lang kayo doon.